Magandang araw mga bata! Ang kwentong inyong mapapakinggan ngayon ay tungkol sa alamat ng Pilipinas. Pero bago tayo magsimula, ay kilalanin muna natin ang gumawa ng audiobook na ito. Ako nga pala si Andrhea Jake Rubio bilang tagapagsalaysay. Sunod naman ay si John Jerald Espeñosa bilang Amang Higante, Valerie Grace Narcisso bilang Luz at Bisaya, Alyssa Denise Cain bilang Minda, at Prince Jude Clyde, ang aming nag-iisang editor. At higit sa lahat, si Ginang Rica Dainah Florenosos, ang aming tagasanay. At ngayon, ay simulan na natin ang kwento ng Alamat ng Pilipinas na isinulat ni Danielle Samonte. Noong unang panahon ay wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang maliliit na mga pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo, ay may nakatira ditong isang higante. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng Dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan ang kanyang tatlong anak na babae na sina Minda, Luz at Bisaya. Isang araw, kinakailangang umalis ng amang higante upang mangaso sa kabilang pulo. Kailangang maiwan ang tatlong magkakapatid, kaya pinagsabihan niya ang tatlo.
Huwag kayong lumabas ng aking kuweba.
Ang bilin ng ama.
Diyan lamang kayo sa loob dahil may panganib sa labas. Hintayin ninyo ako sa loob ng kuweba.
Nang makaalis na ang amang higante, naglinis ng kuweba ang magkakapatid. Inayos nila itong mabuti para masiyahan ang kanilang ama. Subalit hindi nila katulong sa paggawa si Minda. Hindi ito masunurin sa ama. Lumabas pala si Minda at namasyal sa may dagat. Hindi man lamang nagsabi sa mga kapatid. Tuwang-tuwa si Minda na naglalaro ng mga alon ng gagaling sa dagat. Namasyal siya at hindi niya napansin na malayo na pala siya sa tabing dagat. Habang siya ay naglalakad, isang napakalaking alon na masasabing dambuhala ang lumamon kay Minda. Nagsisigaw siya habang tinatangay ng malaking alon sa gitna ng dagat. Tulungan ninyo ako! Sigaw ni Minda. Narinig ni Luz at Bisaya ang sigaw ni Minda. Abot ang sigaw sa loob ng kuweba kaya tumigil sa paggawa ang dalawa.
Si Minda, humihingi ng tulong.
Sabi ni Luz na nanlalaki ang mga mata sa pagkagulat.
Oo nga, halika na.
Yaya ni Bisaya.
Bakit kaya?
Mabilis silang tumakbo sa may dagat. Tingin dito, tingin doon. Nakita nila singhap-singhap sa tubig ang kapatid.
Hindi marunong lumangoy si Minda ah.
Sabi ni Bisaya at tumakbo na naman ang dalawa, sabay iyak ni Luz. Mabilis nilang nilusog si Minda. Malalim pala doon. Inabot nila ang kamay nila sa kapatid. Pati sila ay nadala ng dambuhalang alon. Kawag, sipa, taas ng kamay, iyak, sigaw at walang tigil na kawag.
Ah, tulungan niyo ako! Ah, tulong!
Sa kasamaang palad, ang tatlong dalagang higante ay hindi na nakaahon.
Nang dumating ang amang higante, nagtataka siya bakit walang sumalubong sa kanya. Dati-rati ay nakasigaw na sa tuwa ang tatlo niyang anak kung dumating siya.
Wala ang tatlo sa kuweba. Ni isa ay wala roon.
Saan kaya nagtungo ang tatlo kong anak?
Tanong niya sa sarili.
Saan kayo? Luz! Minda! Bisaya!
Walang sumasagot. Hinanap niya sa paligid, ngunit wala sila roon. Pinuntahan niya ang ilang malapit na pulo. Ni anino ay wala.
Baka may pumuntang tao at dinala silang pilit.
Sabi ng higante sa sarili. Biglang umalon ulit at tumagundong. Napalingon ang ama at naisip niya na baka nalunod ang tatlo. Dumako pa siya sa malayo at hindi nagkamali ang higante. Nakita niya ang labi ng ilang pirasong damit na nakasabit sa bato. Para tuloy niyang nakita ang tatlong kamay na nakataas at humihingi ng saklolo. Naalala niya bigla na hindi niya pinayagang lumabas ang mga ito. Tumalon sa dagat ang higante. Sa isip lamang pala niya ang larawan ng tatlong kamay na nakataas. Nawalan siya ng lakas.
Mga anak! Ano pa? Wala na!
Himutok ng ama. Nawala na siya ng ganang kumain. Tumayo, umupo, tumingin sa malayo. Isa-isang hinagod ng tingin ang bawat munting bato at kahoy sa malayo. At sa pagod at hapis, napahilig sa isang bato at tuluyang natulog. Mahabang pagkatulog ang nagawa ng kawawang higante. Nang magising ang amang higante, kinusot niya ang kanyang mga mata. May nakita siyang wala doon dati. Tumayo bigla at tiningnan mabuti.
Ano ito? Saan galing ang tatlong pulong ito? Sila kaya ang tatlong ito?
Tanong sa sarili. Lalong lungkot ang naramdaman ng amang ulila.
Ang tatlong pulong ito, sina Luz, Minda, at Bisaya ito!
Ang sabi niyang malakas. At buhat noon, tinawag na Luzon, Bisaya at Mindanao ang tatlong pulo. Dito nagmula ang bansang Pilipinas.
Nasa gawing timog ng Asya. Bahagi ito ng Pilipinas sa katimugang bahagi ng Asya. At doon nagtatapos ang aming kwento.